Aarangkada na ang unang grupo. Eto na ang mga babaeng palaban mula Barangay Nasi, Rosario, Batangas.
Pasok!
Hmm. <laughs> Ay, tap, tapik ka ng tapik eh. Ikaw ba ang una? Sino una? O, ikaw pala, di tapikin mo rin siya. Ikaw. <laughs> O, ikaw daw, go! <laughs>
Alae, ako si Simeona. Alae, ako si Jenny Lee. Alae, ako si Shirley. Alae, ako si Alona. At kami ang mga taga Rosario, Batangas. Ro, ro, Rosario, nandito na sa stage. Maglalaro, mananalo sa putukan. Go Batangas! Yay!
Rosario, Batangas! Putukan na! Ano na kayo?
Pwesto na! Ayan ako, girls, ha? Ito, paalala lamang po, salitan kayong apat na miyembro at syempre, pabilisan maubos ang walong lobo. Huwag po kayong malilito, salitan po kayo.
Yes, sa mga pumutok po ng lobo, bawal niyo pong mahawakan ng lobo. Bawal niyo din po gamitin ang inyong balakang. Dapat diretso lang palagi ang katawan.
Mm-hmm.
Uulitin lang po ha, pabilisan po to at iwasan ang violation dahil may karagdagan na two seconds sa inyong oras. Kaya sayang naman.
Excuse me, pwede bang palit kayo?
Yes.
Lumiliit ako sa'yo. Doon kayo dito. Dito kayong dalawa. <laughs> Nangya kayo. Siguro, pinag siguro pinag-usapan niyo ako. Ha? Kayo ha? Matangkad ako pag natutulog. Okay.
Pero walang talo dito dahil lahat may maagang aginaldo na ten thousand cash!
ten thousand cash! At ang pinakamabilis sa putukan ay mananalo ng fifty thousand cash!
Kaya galingan nyo, bilisan nyo. Dapat wala kayong mga violation. fifty thousand. Ito lang mga tiga.
Barangay Nasi, Rosario, Batangas!
Barangay Nasi, Rosario, Batangas! Putukan na!
Go! Uy!
Takbo, te!
Mabilis!
Ate, go, ate!
Dali!
Ate, bilis, te!
Go! Ayun!
Yes!
Ikaw, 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 ikaw!
Ate, ate, ate!
Nasa bunutan kita!
Go, ate, go! Yun!
Go!
Yes, takbo, ate!
Go!
Yes!
Ah!
Isa na lang!
Ah!
Buwelo, buwelo, ate, buwelo!
O, ikaw, dali! Buwelo, buwelo!
Buwelo, buwelo!
Buwelo! Ah!
Straight lang ang katawan.
Bawal ang tuhod, bawal ang tuhod, ba't lang?
Diretso.
Go, Nako, tinutuhod.
Pa! One, two, three, buwelo, ate, buwelo! Buwelo, buwelo! Yun!
Tatlong beses. Tatlong beses sila nagtuhod.
May limang violation.
Plus ten seconds.
Five!
Oh, no.
Five, ano, violations?
Binalakang.
Binalakang nila.
Naku, sayang. Hindi bale, okay lang. Ito po ay mga taga-barangay Rosario, Batangas. Ang time nila ay...
fifty-three point two seconds.
Pwesto muna kayo dito. Paki-guide mo sila, sila. Guide nyo sila, guide nyo sila. I-guide nyo, baka madapa yan, ha? Okay, nandiyan kayo, okay? O, pangalawang grupo, tawagin na agad.
Hahataw naman sa pabilisan ang pangalawang grupo mula sa Barangay Guemasan, Arayat, Pampanga. Pasok!
Ako si Pauline.
Ako si Joanne.
Ako si Madeline. Ako Kasat Catalina. Kami ang mga taga-Arayat, Pampanga. One, two, three, go! Nandito na kami! Nandito na kami! Arayat, Arayat! Pakbungan! Pakbungan! Arayat, Pampanga! Putukan na!
Mm.
Yeah! Galing, ah!
Sabay-sabay.
Ayan, one, two, upo ate. Ayun, yung two upo doon.
Two, upo po. Yung number two.
Yung number two, yes.
Okay, si Juan utang dito. Sarado niyo yung mga legs, ha, para hindi lumusot yung mga lobo. Para mabilis pumutok. Ang time to beat ay?
fifty-three point two seconds.
Good luck sa inyo. Ito na mga tiga, ha?
Barangay Guemasan, Arayat, Pampanga. Putukan na!
Go! Sige! Ano ba yan?
Go, ate, go!
Bilisan mo, te!
Ay, buwelo! Go, ate!
Oh!
Wow! M V P, M V P!
Grabe ka!
Gigil na gigil.
Oy!
Yo!
Mabilis! Uh,
Yo! Konti na lang! Konti na lang!
Dalawa na lang! Ah!
Wow! M V P, M V P! Yo! Mabibilis!
Grabe.
Alam mo, ramdam ko yung gigil ni ate sa pagputok ng lobo eh.
Pinerfect eh.
Ito yung M V P.
Okay.
Galing mo ah.
Walang violation, mga tiga Pampanga, ha? Arayat, Pampanga. Time to beat nila ay fifty-three point two seconds. Magmula yan sa Rosario, Batangas. Ang time ng mga tiga Arayat, Pampanga ay...
twenty-three point two seconds!
Ay, grabe yun ah.
Pero bago lahat, Julia, bigay mo na!
Sagot pa rin namin ang pamasahe niyo. Meron kayong ten thousand cash!
Alright, personal girls. Okay.
Congratulations, mga ate.
Salamat, meron kayong ten thousand. Next group.
Okay, tawagin na natin ang pangatlong grupo. Galing pa sa Montalban, Rodriguez Rizal, pasok!
Ako si Rachel.
Ako si Mary Ann.
At ako naman si Mary Jane. At ako naman si Paula. Kami ang mga taga Montalban, Rizal!
Kami ang taga Montalban,
Dali. Alam ba ng nanay mo, nandito ka? Hindi. Baka may mawalang bata eh, di ba? <laughs> Alam na nanay mo?
Hindi. Na...
Hindi ba? O manawagan ka.
Ay, sige, sige.
Okay.
Hello, Nanay Marita, nasa Bahrain. Andito ako sa Wil to Win.
Okay, ayan. Ilang taon ka na?
thirty-five.
May anak ka na?
Opo.
Ilan anak mo?
Tatlo.
Okay, ha? <laughs> Alright, ang cute eh, no? O, sige. O, mag-cheer na kayo, mga tiga Rodriguez Rizal.
One, two, three. Tara, let's! Tara, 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 let's! Tara, let's!
<laughs>
Tara, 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 let's! Let's go, Rizal! Let's fight, Rizal! Go, go, go! We will win!
Ang galing! Oh.
Yes! Di ka na magbibiro. Tara, let's! Tara, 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 let's! Di ka na mabibiro.
Na, nag, uh, nagpapadagdag ng talent fee yung D J namin. O, pe, upo ka muna, Rachel, ha? Upo muna. Ikaw ang unang magpuputok na na. Ingat kayo. Okay, mabilisan to. Time to beat ay?
twenty-six point two seconds.
Medyo mabilis yan sa katulad yung mga girls, okay? Eto na po, mga taga, ha?
Montalban, Rodriguez, Rizal! Putukan na!
Go!
Go, ate! Wow! Ate!
Go! Go, go, go! Bilis! Go! Go!
Mabilis! Ate Rachel! Go, Ate Rachel!
<laughs>
<laughs> Go, Ate Rachel!
Ano ba yan?
Okay, one, two, three, go!
Ayun!
Yun!
Takbo! Aray ko. Oh, yun, yun, yun!
Takbo! Dalawa na lang!
Ay!
Buwelo, Ate Mary Jane, buwelo!
Bueno! Bueno, ate!
<laughs> Pagod na pagod.
Buwelo pa!
Pagod na pagod ka.
Okay. One, two, three, go! Ayaw! Isa pa!
Sayang. Lakasan mo, te!
One, two, three, talon! Kaya mo yan, Ate Mary Jane. Kaya mo yan.
Lakasan mo, te!
May tiwala kami, ate.
Buwelo, buwelo, buwelo. Yan! Talon!
Mabagal eh.
Lakasan mo, ate! Italon mo!
Okay. One, two, three, talon, ate!
Lakas! With power!
Okay. Baka nagagulang sumilip. Gay, gay. Nagugulang sa...
Paharap!
Oh. Hindi na kaya. Okay ka lang. Baka pagod na. Hindi na kaya. Hindi na. Total, hindi rin masyado ano yung time niyo. Okay lang. Pa pagod, ayoko masaktan kayo eh. Okay lang, ha? Okay lang. Okay lang. Hindi sila nakatang. Hindi, hindi nyo kaya, ha? Pagod. Okay lang.
Ano daw? Ha? Teddy bear?
Ano daw? Caregiver.
Ah, caregiver kayo?
Yes.
Ah, sige, may mga nanay dito. Ayos, alagaan nyo, ha? Pero wala na kayong talo dahil meron kayong Julia, bigyan mo na!
Meron kayong sampung libo!
Okay, thank you, ha?
Congrats, ate! Congrats! Dito, ate, dito tayo. Ayan.
Okay. Okay.
Ingat po, ingat.
O, yung bata, ano yung bata, ayusin niyo.
<laughs> Baka mawala.
Huling grupo, oy, medyo mabilis kayo, ha? Baka kayo makakuha ng twenty-six thousand, ano, fifty thousand. Ito, mga taga ano na, grupo, go!
Ito na ang pang-apat na grupo. Di papadaig ang mga taga-Industrial Valley Complex, Marikina City, pasok!
Ako si Maricel! Ako si Jingle! Ako si Dinilin!
Ako si Rachel!
Kami ang Chika Babes ng Marikina City! One, two, three, go! Ma Marikina, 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 Marikina.
Galing! Oh, one more, one more, one more. Go, lapit sa mic. Go.
One, two, three, go. Ma Marikina, Marikina, Marikina. Ma Marikina, Marikina, Marikina. Ma Marikina, Marikina, Marikina. Go Marikina!
Galing!
Go Aba!
Mga Chika Babes!
Pwesto!
Time to beat, time to beat.
Ayan, one, two.
twenty-six point two
seconds.
Okay, galingan nyo. twenty-two point, uh, twenty-six point two seconds yung time ng uh, mga taga-Arayat Pampanga. Pag hindi nila na-beat yan, meron kayong fifty thousand. Pag na-beat nyo sila, meron kayong fifty thousand. Ito ang last na grupo natin. Sila, ito yung mga taga...
Industrial Valley Complex, Marikina City! Putukan
Go! Ah, mabilis to, mabilis.
Let's go, ate! Mga Chika Babes!
Oh, mabilis.
Yellow!
Ay, nako! Yo!
Yun!
Go! Yes! Yes!
twenty-six point two seconds! Go, go, go!
Ate, ikaw!
Yun! Last na, dalawa na lang! Go! Yun! Dali! Isa na lang!
Isa na lang!
Naku po, sayang!
Buwelo!
Sayang, sayang! Oh. Ah! Bueno!
Buwelo, buwelo!
Yun!
Sayang, bilis sana.
Okay lang, okay lang, okay lang. Let's go, let's go.
Tignan natin sino magtatanggap ng fifty thousand at apat na jacket. Ang time po, ang time to beat ay twenty-six point two seconds. Yan po ang grupo ng mga taga Gumayan, saan yan? Gu-, ano?
Gim- Guemasan, Arayat, Pampanga.
Guemasan, Arayat.
Guemasan, Arayat, Pampanga. Ang Industrial Valley Complex, Marikina City. Ang time nyo ay...
thirty-four point six seconds.
Di bale, meron naman kayong ano, pamasko. Julia, bigay mo na.
Meron kayong iuwing sampung libo!
Thank you very much. Napakaswerte nyo.
Congrats, ate!
Mga taga, saan to? Pampanga, Arayat. Papa, mag-celebrate na kayo. Meron kayong
fifty thousand cash!
Go!
Congratulations! Barangay Guemasan, Arayat, Pampanga! Pero syempre ha, meron kayong maagang aginaldo from Sulit T V, powered by T V five. O ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang T V five shows. Walang monthly fees yan ha. Salamat, Sulit T V!
Yes, again, congratulations! Mag-uwi kayo ng
fifty thousand cash!